Alam mo ba, ang sikreto sa mataas na egg production ay nagsisimula habang sisiw pa lang? Ang stage ng pagpapalaki, ang pinakakritikal sa buhay ng layer hen. Dito, nabubuo ang tibay ng katawan, bituka, skeletal, respiratory, at reproductive system. Kaya kapag napabayaan, madali silang magkasakit o hindi pantay ang paglaki. Kaya dapat araw-araw may ProGastro Plus, ang trusted probiotic at prebiotic supplement para sa healthy at produktibong layers. Ang mga benepisyo ng ProGastro Plus ay malusog na bituka at magandang appetite dahil ito ay nagtataglay ng probiotics at prebiotics na lumalaban sa E. coli, Salmonella at iba pang bakterya na nagreresulta sa mas maayos na digestion at feed conversion, mas matatag na resistensya at mas mabilis ang immune response na nagreresulta sa mas mababang diarrhea at mortality rate. Mas kalma at masigla ang mga manok. Kapag healthy ang gut, happy ang chicks. Mas alerto, ganado, at aktibo ang mga ito. Mas matatag at masaganang future egg production. Ang mga pullets na pinalaki sa ProGastro Plus ay maagang nagsisimulang mangitlog. Mas consistent at mataas ang laying rate, pantay-pantay ang laki at quality ng itlog, at mas matagal at stable ang production period. Alagaan ng maaga ang mga sisiw para sa masaganang ani. Subukan na ang ProGastro Plus. Maraming salamat po!